Basahin sa Juan chapter 15 verse 15 up to 27. Hindi ko na kayo tatawaging mga alipin sapagkat hindi nalalaman ng alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan sapagkat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking Ama ay mga ipinakilala ko sa inyo. Ako hindi ninyong hinirang, ngunit kayo hinirang ko at aking kayong inihalal upang kayo'y magsiayon at magsipagbunga at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Ang mga bagay na ito ay inuutos ko sa inyo upang kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa. Kung kayo'y kinapuputan ng sanlibutan, ay inyong talastas na ako muna ang kinaputan bago kayo. Kung kayo'y taga-sanglibutan, ay ibigin ng sanglibutan ang kanyang sarili. Ngunit sapagkat kayo'y hindi taga-sanglibutan, kundi kayo'y hinirang ko sa sanglibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanglibutan. Alalahanin ninyo ang salitang sa inyo aking sinabi. Ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y kanilang pinag-uusig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din. Kung tinupad nila ang aking salita, ang inyo man ay tutuparin din. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay gagawin nila sa inyo dahil sa aking pangalan, sapagkat hindi nila nakilala ang sa akin ay nagsugo. Kung hindi sana ako naparito at nagsalita sa kanila, ay hindi sila magkakaroon ng kasalanan. Datapwat ngayon wala na silang madadahilan sa kanilang kasalanan. Ang napupuot sa akin ay napupuot din naman sa aking Ama. Kung ako sana hindi gumawa sa gitna nila ng mga gawang hindi ginawa ng sinumang iba, ay hindi sana sila nangagkaroon ng kasalanan. Datapwat ngayon ay kanilang nangakita at kinaputan nila ako at ang aking Ama. Ngunit nangyari ito upang matupad ang salitang nasusulat sa kanilang kautusan. Ako'y kinaputan nila na walang kadahilanan. Datapwat pagparito na mang-aaliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na nagbubuhat sa Ama, ay siyang magpapatotoo sa akin. At kayo naman ay magpapatotoo sapagkat kayo'y nangakasama ko buhat pa ng una. Amen.